Tatlong N P A sa Samar sumurrender sa mga otoridad, nag-turnover ng high-powered firearms. Detalye na balita mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four. May uh, maupay nga aga, Jane.
Bukas naman na tinanggap ng otoridad ng Second Northern Samar Provincial Mobile Force Company ang pagsurrender ng tatlong aktibong membro ng New People's Army mula sa Barangay San Isidro, Matuguinao, Samar. At kasabay ng kanilang pagbabalik uh, gobyerno ang pagsusurrender rin ng mga high-powered firearms. Ayon sa ulat, ang mga nagsurrender na mga aktibong membro ng New People's Army mula sa Matuguinao, Samar ay nakilala sa kanilang mga alias na si Buhay, tatlumpu't dalawang taong gulang, Lando, limampu't tatlong taong gulang at isang nakilalang si Sel, dalawampu't siyam na taong gulang, pawang mga magsasaka at residente ng Matuguinao, Samar. Samantala, ang mga itinurn over naman ng mga armas sa isang M sixteen rifle, isang caliber forty-five pistol, apat na long magazines, isang short magazine, mga bala at isang bandolier. Umaasa naman ang otoridad at iba, ng iba pang miyembro ng New People's Army sa Samar ay mahihikayat na rin na sumuko at sumuporta sa mga programa ng gobyerno. Sa kasalukuyan, ang tatlong aktibong membro ng New People's Army na sumurrender sa otoridad at ang kanilang mga armas na isinuko sa otoridad ay nasa kustodiya ng Second Northern Samar Provincial Mobile Force Company. Ayon naman sa mga pulis, makakaasa ng mga sumukong New People's Army ay makakatanggap ng tulong mula sa gobyerno sa pagbabago ng kanilang buhay. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.